Ordinaryong luto lang sa paningin, pero huwag mong hahamakin dahil mula sa kanayunan hanggang sa syudad ay laging hinihiling, lalo na pag-araw ng Biyernes. Dahil nga naman ito ay isa sa mga pinakakilala at masarap na ulam para sa mga Pinoy, kaya samahan ninyo ako. Lalong-lalo na kung may kasamang pritong isda, ay nako, siguradong pagpapawisan ka. <laughs> Samahan niyo ako para lutuin ang masarap na pinablad nga balatong. Yan, nagisa lang ako ng luya at saka bawang. Okay. Kasunod yung sibuyas. Ayan. Okay. Ayan, okay na to. Halagang 60 pesos lang na buto-buto ng baboy ang pampalasa natin. Pero sapat na yan. Dahil halagang 20 pesos lang naman din yung ating lulutuing monggo. Okay, timplahan natin ng paminta at patis para magkalasa na yung karne. Yan, sinasangkutsa lang natin yung karne. Okay, maglalagay din tayo ng dalawang kamatis lang para hindi maglasang sobrang asim. Okay. Okay na to. Ilagay na ang monggo. Hindi ko nga pala ito ibinabad sa tubig ha. Hinugasan ko lang. Palalambutin ko na lang kasabay ng buto-buto. Yan. So maglagay lang ng sapat na tubig. Magdadagdag ng tubig kung kinakailangan, kung sakaling medyo matigas pa. Ayan, balikan natin. Yan, nagdagdag uli ako ng tubig. Ituloy. Okay, balikan natin ulit. Yun. Okay na to, malambot na. Tamang-tama lang, hindi durog na durog yung monggo. Pati yung sabaw niya, tamang-tama lang din. So, pwede nating timplahin or timplahan. <laughs> Ayan, kung gusto mong medyo masabaw-sabaw, eh magdagdag ka lang ng tubig. Ganun lang naman yung pagluluto eh. Ayan, pero para sa akin, okay na to. Ilagay na natin muna yung paborito kong native na ampalaya at saka siling green. Ayan. So, lulutuin lang natin ng mga 3 minuto.
Balikan natin. Yun. Ang bango ng amoy ng ampalaya. Yan. So, tikman muna natin. Panalo. Isunod na natin yung dahon ng ampalaya at lulutuin lang natin ito ng mga kahit 1 o 2 minuto, okay na. Sa amin, naalala ko tuloy, kahit anong dami ng bunga at dahon ng ampalaya, ang isahog mo sa monggo, ay nako, talagang nauunang maubos eh. Mapait, yes. Pero gustong gusto namin. Ang sarap ng pait nito eh. Kaya laging blockbuster talaga. <laughs> Oh. Okay kayo na po, tamakan tayo. Naluto tayo ito yan. Ginisang monggo with pork buto-buto. Anyan, sa Ilocano, ang tawag namin dito ay pinablad nga balatong nga adda baboy na ken parya. Ayun. Maraming salamat po muli sa muling panunod ninyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman. Diyos tag na po.